Daw brami man kinibayen. Binaba namin ni Bay itong makina. Yung driver ay binilisan ng binilisan. Wala pa kasing ano, experience. Ayun. Tirik ang makina. Hmm. Yan yung papapraktisan namin ni Bay. Baka matsambahan namin. Toyota three L.
Dito ba?
Ayan o.
Meron, meron, merong ano dito, three L.
Hmm. Sabi ni Boss Sibo, three liter lang daw langis. Yan three L.
Yan ang amo natin.
<laughs> Tuloy namin mamaya hapon.